Mga mare, good morning! Mag-aalmusal kami at ang almusal namin ay sampurado. At syempre, mga mare, mas masarap yan kung may tuyo. Yan, request kasi ng anak kong si Monmon na magluto nga daw ako ng sampurado. At namimiss na nga raw nila ang luto kong sampurado. So, eto na nga, mga mare, at nagluto nga ako. At ayan, kita nyo ang aking bunso. Sarap na sarap na sa kanyang kinakaing sampurado. Sabi mo, "Hello po."
Hello po. Ma, sa'yo ito, Ma. Nasa mo na sa'yo. Ay, ate mo na.
Ate, oh. Dahil walang ibang gatas, mga mare, eto na nga lang. Bear Brand ang aking Para mas sumarap ang sampurado.
Akin na yung gatas ko, Ma. Ma, huwag mo dyan ilagay yung gatas ko.
Hindi sa labas. Yan, mga mare. O, kain tayo.
Yeah.
Ala, inubos mo na, anak. Hindi mo na tinira si mama.
Yan na, di ba? Tinirahan kita.
Masarap to.
Kala mo, ha?
Yan. Tapos, mga mare, may tuyo. Ay, napakasarap talaga dito, mga mare. Mababad ko na sa suka. Paborito ko talaga to. Kahit nung bata pa ako, mga mare. Nasa labas.
Oo nga, di ba, Ma? Yung gising pa ako, Mama, naunahin ko.
Tulog pa yung mga iba kong anak, mga mare, kaya kami lang muna.
Ma, yung gising pa ako.
Opo, opo.
Inuuna ako ni Ate Chunchin ng ano, tapos nauna ako na matulog, ah.
Kain na ikaw, kain na. Kain na. Ang daldal ng baby ko.
Ma, Ma, iyan mo naman sa akin. Di may papa mo ako dito. Sa taas. Nasaan papa mo?
Mare.
Ma,
Yun na lang, mga mare. Thank you for watching. Bye.